Magandang umaga, mga kuya.
Magandang umaga po, sir.
Ayan. Si dating kagawad Franklin Del Rosario at kasama niya si Kuya
Freddie Estabillo.
Freddie Estabillo po. Freddie Estabillo.
Freddie Estabillo. Ayan. Mga kuya, kayo po ba'y nag-apply dito sa AgriPuhunan?
Opo. Opo, isa po kami sa nag-apply po sa AgriPuhunan na programa po ng ating mahal na Pangulo.
Kayo po ba'y masasabi nating pumasa dito sa in-applyan po ninyo? Kuya Freddy?
Opo, kasi nung dumating po si Presidente po dito sa OLSCO, isa po kami sa, yung pangalan po namin, isa po sa kuwan na imbitahan diyan na dumalaw dahil kami nga po ay pumasa.
Audience po kayo.
Opo. Tapos nung kuwan po sa munisipyo, pinapirma din po kami ng parang yun na daw yung kuwan eh, huling pipirmahan para makapag-apply na, antayin na lang yung tawag, sabi naman tiga NIA noon po, sir.
Yung po bang pinirmahan ninyo, ito ba yung kontrata? Hinggil sa pahiram?
Parang ganun na rin po yun eh.
Na natatandaan niyo po ba yon?
Opo. Opo, ito po yung pinakakontrata po dahil po yung mga nag-interview sa amin, hinanapan po kami ng mga RSBA number at saka yung totoong sinasaka mo yung lupang i-apply mo.
Kontrata po ba yon? Opo. Naibigay niyo po yung mga hinihinging requirements.
Opo, naibigay po namin. Sa katunayan po, nung naibigay po namin lahat, sabi po ng mga empleyado ng NIA, maghintay na lang po ng tawag.
Mhm. Bukod po doon sa sinasabi maghintay ng tawag, meron po ba kayong natanggap na pinamimigay na intervention monitoring card na doon daw ilalagak yung ipahihiram? Meron kayong natanggap na na IMC?
Oh, meron na po kami noon, sir.
Ah, IMC.
Oh, dati po kasi naibigyan na po kami ng 5,000 na galing sa DA. Yun na daw po yung gagamitin din na kuwan. Na,
Ah, hindi na kayo binigyan ng bago, yung dati na lamang.
oh, yun po ang sabi nung tiga NIA.
So, obra na. Ayan, yung pinapakita ni Kagawad Pangking.
Opo, ayan ganyan po.
Ayan, ito po. Ayan nga. Opo. So, sa inyo pong pagkakaunawa, talagang kasama kayo.
Opo, sa amin pong pagkaunawa, kasama po kami yan sa mabibiyayaan. Sa katunayan po kasi, yung dati po naming number sa card, meron pong balita sa amin na mag-inquire kami sa Western Union, nakukuha kami ng sariling number para makaklaim na po kayo nung nasaan yung Agripuhunan na inuutang.
Pero ang malungkot, wala pa kayong natatanggap doon sa sinasabing ipahihiram.
Eh, wala pa po kahit 5.
Kahit 5.
Eh, tawag nga wala ho, eh.
Wala ang tawag.
Eh, sabi po nila tawag na lang yung aantayin para makapag kuwan na po diyan sa bayan. Eh, hanggang ngayon wala pa naman tawag kasi kinuha po yung number namin na doon na daw tatawag pagka meron ng laman yung card. Eh, hanggang ngayon po wala.
Wala. Eh, nag-follow up po ba kayo dito sa dating kumakausap sa inyo, sa mga taga-NIA o kung sino pa man?
Opo, sa katunayan po, kinausap po namin yung may sakop po sa amin, yung Phase 6. Sabi po nung nakakasakop po sa amin, dahil dito sa gawi po namin, katunayan mayroon na pong isang nakatanggap dito sa pangunguna po ng ngalan ni Mr.
Opo.
De La Cruz ng Barangay Partida.
Opo. Opo.
Kaya umaasa rin po kami na kami ay mabibiyayaan sa programa na yan.
Ano po sabi nila doon sa kinausap po ninyo? Nung nag-follow up po kayo, anong sabi nila? Bakit hindi pa kayo nakatanggap?
Ang sabi po nung nakakasakop po sa amin, sabi nila maghihintay-antay lang. Hanggang ngayon wala pa naman po kaming nahihintay.
Yun lang. Ayun. So yun lamang po ang sinasabi, maghintay lang.
Di tsaka yun nga daw po dahil sabi daw nga po nung pinakamataas naman dito sa San Miguel si
Opo.
Si Asuncion.
Asuncion, eh, ang isang kailangan daw po na requirements, eh, yung titulo.
Opo.
Eh, wala pa pong hawak na titulo kasi hindi pa, eh, bumababa yung titulo galing sa dito sa kuwan, Muñoz. Eh,
Nung po bang nag-apply kayo, hiningi na yung titulo nung paman?
wala po, basta't ang sabi po nila may pangalan ka sa NIA tsaka dito sa DA, automatic po kasi hindi ka naman bibigyan kung walang pangalan diyan sa DA dahil nakarehistro naman po kami sa RSBA.
Opo, patunay yon na kayo'y nagsasaka, may sinasaka.
Opo.
Nakalista kayo sa RSBSA ng DA at nakalista rin po kayo sa mga pinatutubigan ng NIA.
Opo. Tsaka nung pong in-interview kami sa NIA, yun po yung pinaliwanag na requirements na kailangan may pangalan ka sa DA.
So ngayon lamang lumalabas na kinakailangan eh merong ng titulo nakapangalan sa inyo.
Eh, kaya nga po, eh, yun pong problema hindi po nila sinabi noon para at least alam mo na yung hindi ka na pupunta kasi wala kang dalang titulo. Eh, ngayon lang sinabi po na kailangan pala, eh, ilang beses mo pabalik-balik na nagkuwan, nagpa-kuwan diyan sa munisipyo.
Yeah. Mensahe po ninyo sa Nangangasiwa nitong AgriPuhunan at Pantawid Program? Sige po.
Kami po ay nananawagan, sir, lalo na po yung mga sa ating departamento ng agrikultura at gayon din po sa ating NIA na sana po hanggat maaari na kami pong naka-apply sa AgriPuhunan ay bigyan niyo po kami ng linaw kung kami po ay makakatanggap ng biyaya o makakautang sa ating programa na binibigay ng ating kagalang-galang na Pangulong Marcos.
Maraming salamat po, mga kuya. Baka kayo po meron pong pahabol.
Eh, yun na lang po para sana, eh, kung mabibigyan lang din kami, ibigay na po kasi kailangan kailangan na po, eh. Ayun lang po at maraming salamat.
Ay, pwede pong bumatay, sir.
Sige, <laughs> sige, sige, sige po, bumati po kayo.
Ay, mga kasama, lalo na yung kapwa ko magsasaka, nandito po ang ating kagalang-galang na taga-radyo natin Guimba, na siya po yung masigasig na tumutulong sa atin. Sana'y magkaisa tayo upang ating tinatamasa na matanggap sa ating gobyerno ay may parting niya sa taas. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat.